Ah.
Uuwi ako this year, ikakasal na ba? Pero sobrang hir- sobrang bilis lang ng pangyayari kaya move on na agad kasi ayoko nang balikan.
Oh, ba, iga- ikakasal ka na sana bago ka uwi, tama?
Pag-uwi ko ngayong, this, ngayong December,
Tapos, ano nangyari? Naghiwalay kayo?
ayun, baka hindi talaga kami kaya hinayaan ko na siya. Kasi sabi niya, gusto na daw niya magpakasal, ganun, ganun. Sabi ko, kung gusto mo na magpakasal, doon sa boyfriend ko, gusto, kung gusto mo na magpakasal, di mauna ka na kasi ako hindi pa ready.
Kanino?
So, yun nga, nasaktan ko siya. Kaya, sa akin lang, hindi siya nakapaghintay.
Ay, eh, paano kanya, paano kanya papakasalan? Eh, nasa abroad ka ba?
Uuwi nga ako sana ngayong December, pero yun nga, na-delay ang aking flight, na-delay ang aking ano, so ilang, baka, baka one, one year na naman, ganun.
Oh.
Two years na kasi ako dito.
Ah, na, na-delay o sinadya mong magpa-delay?
Hindi naman, kasi pagkakataon hindi ko naman maiwasan kasi lagi naman nadidelay ang aking ano kasi nagkakaproblema ako sa paper.
Eh,
Oo nga.
ginusto mo yun. Hin- hindi yun, ano, hindi yun na-delay.
Ano yung problema kasi sa paper?
May problema siya, before. Sabi mo nga, hindi ka pa ready eh. Nag-hesitate ka magpakasal?
Oo nga. Oo nga. Hindi, sabihin ko na rin totoo, hindi ako ready. Pero yun nga, nagkakaproblema talaga sa ano, sa pag-uwi ko, hindi na ako maka...
Oh, ayusin mo yung camera mo kasi hindi tayo makita dito. Oh, ang malikot eh, no? Ganyan ka lang ha, pag gumalaw yan, tignan mo. Oh, tapos?
Ayun, di, di ko na pinilit siya kasi kung hindi kami, di ba? Bakit pa kailangan ng ano?
Mm, tapos mag makikipag-boyfriend ka na naman. Tapos, mag-uumpisa ka na naman. Alam mo ba kung gaano kahu- kahirap mag-umpisa? Alam mo ba? Mahal kita.
Na.
Mahal mo na. Eh, ba't adan? Eh, ba't adan? Eh, alam mo ba?
Bata pa naman ako.
Huwag kang tanga.
Bata pa ako kaya hindi ako nanghihinayang.
Ha?
Bata pa ako kaya hindi ako nanghihinayang.
Mm, yan ang maling mindset.
Hmm?
Yung mga mindset na bakit ka nakipagrelasyon kung hindi ka nanghinayang? Diba? Hindi mo alam kung siya na yung taong para sa'yo. Diba?
Ganun ba yun?
Oh, wag ka, wala kang karapatang mag-complain ha. Hindi ka pala nanghihinayang eh. Oh, kasi bata ka pa. Antayin mo muna mag fifty ka. Mm, ilang taon ka na ba, lady girl?
twenty-seven.
Ah, twenty-seven ka pa lang. Antayin mo mga thirty-five, forty ka magpakasal ka ha. Oo, yung medyo matigas ka na na.
Oo, kasi ayaw mo pa kasi magpakasal na bata ka pa.
Ah, ikaw, anong edad mo nagpakasal ka?
Oo. Ah? Hindi pa ako kasal. I'm thirty-two years old. Mga thirty-three, thirty-four, magpapakasal na ako.
So, pwede ka pang maagaw?
Oo. Bakit? Eh, bakit ayaw mo pakasal?
Ayoko.
Alam mo ba, bihira ang lalaking mag-alok ng kasal. Did you know that you are very, very uh, grateful in that guy?
Nagtuturo siya sa amin. Iniwan ko siya after two years. Nakaipon na siya ganun. Ay, pinag-usapan naman namin yon. Yun nga lang, s- alam mo yun, nung siguro kulang pa ako sa ano, sa,
Sa ana-ana?
kulang pa, kulang pa ako sa ano, yung pagkilala namin sa isa't isa ba?
Sa? Ilan taon na ba kayo mag- magkarelasyon?
Bale, magfo-four.
Magpo four years kayo, kinulang ka pa? Ang galing-galing, no? Yung iba nga dyan, no? Umabot na ng buwan, no? Nagkaanak na agad. Buntis na.
Ay,
Oo, kilala na nila daw yung isa't isa. Ikaw, alam mo ba, maswerte ka kasi inalok ka ng kasal. Kasi pag ang lalaki nag-alok ng kasal, ibig sabihin, pinagplanuhan niya yun. Kumbaga, ah, pinaghirapan niya talaga yun. Kasi sabi mo nga, nag-ipon siya, di ba?
Two years ko siya iniwan doon. Magkasama kami two years. Tapos,
Two years kayo magkasama, ah, L D R, ganon.
uh, tapos ngayon, L D R.
Mm. Bihira yung lalaking ganyan, ma'am. Maniwala ka sa bata ka pa, marami kang pag- pagdadaanan. So, mahirap magsisi sa huli. Nung sinasabi mo na mag-move on ka, four years kayo, sabihin mo mag-move. Kakahiwalay nyo lang one month, maghanap ka?
Eh, eh bakit, tingnan mo, eh, ganito ang issue, eh bakit meron na agad siyang iba, o, di ba? Naka-profile na agad ang, ang iba niya.
Ah. Ha?
Naka-profile na agad yung kanyang babaeng bago. So, sino mas mabilis? Ibig sabihin kami pa.
Eh, eh, ganito yan, ganito yan.
May,
Wait lang. So, meron ka ba, nakita mo ba?
oo, kapopost niya. Ka, yung official kami wala, isang araw lang may bago siyang post na profile na agad niya yung babae. So,
Hindi, wag, wag. Kalma ka lang. Ikalma mo yung galit mo, ha? Ikalma mo yung galit mo, okay? Nandito ngayon sa Tulfo, guys. Oo. <laughs> Yeah, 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 yeah. Oo. Ikalma mo yung galit mo. Ano kasi, kapag tayo masyadong nasaktan, you know, yung mentality natin iba, no? Naghahanap tayo ng way na, alam mo yon, yung tawag pag, uh, yung pangbawi sa nararamdaman natin, kumbaga. Alam mo yon? Halimbawa, sinaktan mo ako ng sobra, ito, mag-post ako para sabihin niyang okay na ako, meron din ako, ganun. Pero deep inside, hindi totoo. Kaya, bago ka magalit, alamin mo muna yung totoo. Huwag kang maniwala sa mga post-post na yan. Alam mo, daming scammer eh.
Okey? Huwag kang magpadala sa bugso ng damdamin. May sino hindi mai-stress nun, 'di ba? Niyaya ka niyang magpakasal tapos ayaw mo. 'Di ba? Hindi mo ba alam kung gaano ka-stress sa lalaki 'yon?
Hindi kasi may maikli din kasi pasensya niya. Laging hindi natu yung last year hindi natuloy yung flight ko. Sobrang toxic na talaga rin. Alam mo yun, napapagsabihan akong ganyan, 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 meron ka ng hindi siya naniniwala. Yung basta po na
Normal 'yan sa relasyon, ma'am, oo. Sa tingin mo kapag nagkaroon ka ng karelasyon buti nga nagtagal pa siya, eh. Sabi mo last year gano'n nang nangyari pero umabot kayo, ah, one month before, 'di ba? So, ibig sabihin nagtagal siya sa'yo kahit sobrang hirap na yun ng sitwasyon niyo.
Nagtagal kami pero meron siyang iba na kasi ang bilis naman nakahanap na agad siya.
Ga Hindi mo nga sure, alamin mo muna yung totoo. Ba't ka maniniwala sa post agad?
Sila na agad eh. Siyempre, nalaman ko dun sa katrabaho niya, meron na agad siyang jowa.
Mhm. Alamin mo muna. Sa kausapin mo muna sa ka sa Mm. <laughs> Kausapin mo siya. Kailangan mong marinig mismo sa kanya na wala na, yung meron na talaga siyang iba. Kasi mahirap maniwala sa usap-usap lang.
Hindi,
Kasi kung stress ang binigay mo sa kanya, alam mo yun, kung utak yung tinamaan sa kanya, iba yung pwe iba yung mangyari, iba yung kayang gawin nun.
hindi naman ako nagkukulang ah, kahit kami nandito ako, kami magkalayo, hindi naman hindi ko naman pinapabayaan ng siya.
Pinapasilip mo ba?
Oo.
Na <laughs> Hindi nagkulang, nakasilip. Oh, 'di ba? Hmm.
Araw-gabi, bakit ba may nagkulang pa ba doon? Parang ma
<laughs> Ay, sana all.
yung sa akin lang, pinapadalhan ko siya ng pera, oh, I mean, sus, I mean, wala lang talagang pisikalan, alam mo yun.
<laughs> Oh. Hmm.
Wala naman, wala, normal talaga, wala naman, hindi ko na, sa tingin ko hindi ko napabayaan yung role ko. Pero yun nga lang, malayo lang kami talaga, hindi siya, na, ikli, ikli ng pasensya niya.
Pero alam mo may mali ka. May mali ka, wala?
Iniwan ko siyang biglaan kahit alam kong may plano na.
Ang tanong eh, gusto mo pukpukin kita? Ang tanong ko sa'yo, may mali ka, wala?
Meron.
Oh, 'di ba? Tapos sabihin mo, parang hindi ka nagkulang, nagkulang ka.
Yung mali ko lang naman oras. Oh. Magkaiba kami ng oras. Pagka-uwi ko, saka ko lang siya pwedeng makita, oh. Nagka, minsan tulog na siya, oh. Di ba? Wala.
Oh, siyempre may trabaho din siya. Ito lang ang masasabi ko sa'yo madam, ah, okey? Hmm. Sinong hindi mai-stress, papakasalan ka na nga, may ipon na siya, 'di ba? Sabi mo.
Tumutulong pa rin kasi siya kaya naintindihan ko.
Ang dami mong rason, sagutin mo yung tanong ko.
Siya nagsabi na papakasalan ka niya, di ba?
Oo.
Pero ayaw mo.
Hmm, biglang di ko rin, di ko rin gusto pala na ang parang, oo, ang bilis.
Pero ayaw mo. So, kanino yung problema?
Okay sa akin.
Oh, sa'yo pala eh. Yun yun. Kasi kung ako, papakasalan kita, sabihin mo, no. Puta, ang daming deserving na babae dyan para sa akin. Sobrang sakit nun, ma'am, kung alam mo lang. Pero hindi mo sure kung ang babae na makakaharap niya ngayon, kung mahal niya.
Baka nga matagal na sila eh.
Bunga ng stress yun.
Baka pagkaalis ko, meron na yung nila.
Ayan ang problema sa'yo, baka. Yang baka na yan, alam mo kung kanino, kaninong kasalanan yan. Kasalanan mo yan kasi hindi mangyayari yung baka na yan kung hmm, picture siya, guys. <laughs> Narinig mo. Ano yun? Ano?
Mahirap kasi makakit sa, sa live mo, kaya nilubos ko na, pinicturan na kita.
Hindi. Oh. Kaya pala ubos. Narinig narinig ang screenshot eh.
Mahirap kaya makakit sa live mo.
Mm. Hindi, ganito. Yung baka na yon, galing sa'yo yun. Kasi hindi ka, hindi ka mag-iisip. Hindi ka mag-iisip ng ganyan kung hindi mo siya ano, kung hindi mo siya ni-reject.
Galing nga sa katrabaho din.
Alam mo ba, yun na yung pinaka-crucial part sa, pu- sa buhay naming mga lalaki, yung sabihin naming magpakasal na tayo. Kasi ibig sabihin, yun ang pinakahuling yugto ng pagiging binata namin. Tapos i-reject mo lang. Tapos ngayon, eh, mag-iisip ka ng baka, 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 baka matagal na sila. Ah? Kapag may lalaking maggaya sa'yo ng kasal, napakaswerte mo, madam. Ikaw yung napakaswerte. Katingin mo, hindi mangyari ulit sa'yo yun kapag nagkaroon ka ng karelasyon, lalo na nasa abroad ka. Huwag ka magbasa ng comment. Sige ba, magbasa ka.
<chuckles> Okay lang.
Sisipain talaga kita. Sige. Isa, dalawa, tatlo.
Oh.
Oh, pre ba? Oh.
<laughs>
Sa baba nakatingin. Baba kita dito mamaya.
Kita ba?
Naiinis na ako, kala mo ah. Hayaan mo sila dyan, mag-comment. Rule nila yan, mag-comment sa baba. Oh.
Masasabihin ko ng totoo.
Oh.
Nag, siguro hindi kompleto yung aking pag yung hindi kompleto yung aking pagmamahal sa kanya kasi Dito ko nakilala yung sarili ko na bi pala ako.
Oh, ikaw yung may problema, tapos sisihin mo yung boyfriend mo.
Oh, at least hindi ako, at least hindi ako nagpakasal. Ay, paano kung hindi ko pala siya mahal sa huli?
Oh, wag, wag, wag mo isisi sa kanya yung mga baka-baka na yon. Sa'yo yung may problema, hindi yung boyfriend mo.
Umamin, sige sabihin ko na umamin siya na kami pa, meron na siyang nilalandi, tapos naging sila na. Tapos hindi ko lang nasabi sa kanya totoo na, na ano, na hindi ko rin siya ano kasi dito ko lang nalaman na hindi ako, hindi ako ano.
Para akong halo-halo, para mo kong hinalo na halo-halo. Oo. Ganyan din lang pala ang kwento. Ang dami mo ba, ang dami na akong sinabi, hindi mo man lang ako binara. Alam mo pala yung sagot sa mga ta- sinasabi ko.
Eh, siya din naman eh. Umamin din naman siya sa akin.
O, kita mo? Nagsisihan sila, guys. Hi, Eliza. Oo. Parang ano ka, binting tao na nagrayot. Tapos walang tanod at pulis na dumating.
Tapos,
Mm.
ayun, dito ko nakilala sa sarili ko.
So, bye ka. Yun, yun ba yung ano? Nagkakagusto sa lalaki at babae?
Oo.
Okay pala, yun naman pala eh. Hmm. Ano? Ano lang ah, hanapin mo muna yung sarili mo. Hindi mo, hindi mo, hindi mo pa kailangan maghanap, Inday.
Hindi. Nakilala ko na yung sarili ko. Simula nung pinalaya ko siya, nag-live-in na kami nung kaano ko.
Nang?
Nung karelasyon ko ngayon.
Ah, ikaw may kasalanan, hindi siya. Ikaw.
Siya din.
Mm, ikaw.
Ito na, Bob.
Ha? Ikaw ang nagko-complain. Alam mo, ako, hindi ako basta-basta kumakampi sa mga nagko-complain dito. No? Yun, yun yung reason bakit ayaw mo magpakasal. Yun din yung reason bakit mo siya sinisisi. Okay? Kasi, meron ka nang nakitang bago. Yun yun. Yun na, you need to accept the fact na ikaw, eh, may malaking pagkukulang mo. Kasi sabi ko, being a girl, no, you are very blessed kapag may lalaking gustong pakasalan ka. Di ba? Ngayon, nireject mo siya. Ikaw, ikaw yung may pagkukulang, doy. Oo. Kaya,
Sinubukan ko naman siya ang ano.
kaya nga, hindi natin masisi, oh, hindi natin masisi yung panahon, oh. Pero, i-admit mo sa sarili mo na ikaw ay may malaking pagkukulang dito. Oo. Kasi, bakit? Oh, sige lang. Oh, bakit? Ha?
Kasi sa Pilipinas siya, nandito ka, nararamdaman niya na yun na may bago ka.
Oh? Hindi ah.
Oo.
Hindi ko pinaparamdam sa kanya na ginagawa ko pa rin yung ano ko, kung talagang mahal ko siya pero hindi talaga.
Oo. Ha- habang habang may bago ka, pinapasilip mo pa rin siya, gano'n.
Oo.
Yay. <laughs> Asel, baby Bell, charot. Ay, ganun pala yun. Mm, nag-e-enjoy naman.
Oo, na-enjoy din ako.
Oh. Ay, sana all.
Pero yun nga, nakilala ko sarili ko parang iba pala yung feelings na ano, na
Na. Ano yung kinakasama mo ngayon? Lalaki, babae?
babae.
Ah, babae. Gusto mo taplakan. <laughs> Sana all. Nahilo ako sa'yo, ma'am. Ang daming lubak na dinaanan natin, totoo din pala.
Sabi nga ng comment, ang gulo mo te. <chuckles> Sabi ng mga comment, ang gulo mo te.
Ah? Magulo ka talaga.
Ako na yata ang pinakamagulo na kausap.
Mm, sige. Hindi, just ipiliin mo lang kung saan ka masaya.
Yun nga, at least naging totoo lang din ako sa sarili ko, tapos naging totoo ko.
Okay? Oo. At sana, yun yung bagay na hindi mo pagsisihan. Kasi alam mo, at, at your age, dapat nagsisettle ka na ng sarili mong pamilya. Alam mo yun?
Mm.
Kasi mahirap ngayon mag-umpisa ng pamilya kapag may edad ka na. At your age, dapat nagpaplano ka ng mag- magkaanak. Kasi mahirap mag-alaga ng anak kapag matanda ka na. Ngayon, tayo mo muna mag forty-five ka para ma-realize mo na babae ka. Oo. Ay, buti nga ma'am, hindi tayo nagkita eh. Gusto mo mare- maintindihan mo sa maintindihan mo sa sarili mo na babae ka talaga? Magkita tayo ma'am, mga dalawang araw lang, ganun.
Grabe. <laughs>
Ah, ma-realize mo talaga, <laughs> sir, babae pala ako. Sarap eh.
Totoo ba?
Ay, linti, may balak. Ay, balak.
Hindi na. Sawa na ako.
Hindi totoo.
<chuckles> Sawa na ako.
Ha? Kasama ka sa akin? Ha?
Hindi, sawa na ako sa ano, sa sinasabi mo.
Ah, sawa ka na ba? Hindi kasi may, ano, ito, ma- ma- maniwala ka sa akin, sa akin, sa, saka sa hindi, no? I- Iba kasi lalo kag first time mo. May mga time na, no, na halimbawa, kung hindi kayo compatible ng partner mo at merong bago na maramdaman mo na compatible kayo, dun mo yun marirealize na, ay, lo, mas masarap to ah. Pag na-experience, kap- oh, yun yun.
Hindi naman masa hindi kasi magaling.
Yun yun.
Kapag na-experience mo nun, mo yun, ah, sigurado, papaisip ka, ang sarap maging babae ba? Ah, na, na. Oo. So, ang babae magaling, ganon.
Oo.
Magaling magdila, ganon.
Mm. Ito oh.
Lo. Uy!
Mababan ka dito.
Gagi. Bawal yun sa live din. Maban ako din, ah. Sige. Maraming salamat, ah, Ma'am Lady Girl.
Huwag mo ipopost to ha.
Thank you. Bahala ka dyan. Bakit ikaw yung host?
<laughs> Wag na, wag mo na, ano.
Hirap na hirap ako. Hirap na hirap ako dito magsalita tapos wag mong ipopost.
Natuwa lang ako kasi,
O, say bye-bye na, bye-bye. Bye-bye.
bye, thank you. Manonood na lang ako sa next mong video.
Bye-bye. Welcome. Oo, yung video mo na yung mapapanood mo.
Isa!
Alright.